Ito lang oh. Ano kaya yung ulam namin ngayon? Wala, hindi pa namunga yung ano namin. Malunggay, putol. Ay, nako. Ang hirap maghanap ng ulam. Yung bangka, yung bangka kong maliit, oh. <clears throat> Hindi pa na lunch. Kaya tingnan natin kung nabulok na ito. Hmm? Malambot na yung ano. Ay, nako. Ang mahal pa namang isda ngayon. Kaya hanap na tayong ulam. Bakit may umuusok? Ano kaya yan? Umuusok, oh. Saan kagaling yan? Aba, may nag-ihaw pala. Hindi ko akalain nga may nag-ihaw pala. Ayun, oh. Sino kaya nag-ihaw nito? Kagigising ko lang kasi. Ba, sarap, oh. Unsa nga na isda ang puhon?
Corn corn.
Corn, mais-mais? Corn, baliha ko nulong. Corn, corn? <laughs> Yung isa, danggit-danggit. Para, dalawang mga pangalan nito ah.
Ah, ilaw pa man eh.
Baliha itong tanawan. Ay, ganyan pala mukha ng corn-corn, mais-mais. Parang butiki ah. Hindi, parang palaka. Ano ba yan? Yan, sunghan. Oh, gangis.
Tikungkong ka.
Oh.
Ini butterfly.
But alibangbang, butterfly. <clears throat> Taba niyan. Kasi alam nyo na, yung makarilit nito, <clears throat> alam-alam nila yan, alibangbang, butterfly.
Fly. Fly, fly ba?
Mm, nakakarilit sila niyan.
Fly.
Yan, yan, danggit-danggit. Ah. Oh. Oh, solve na naman ang pang-ulam pala. Akala ko may walang ulam eh. Yan. Yan na, malapit na. Pwede na ito. Mas maganda yung malasado. May dugo.
Sana all.